Magandang araw sa inyo mga kapadyak. Sa video na to, magra-ride tayo sa Fantasy World. Ilang beses na akong nakapunta sa Fantasy World pero ngayon pa lang ako magvi-video. And kasama natin sina Kuya Milbert and yung isang taga Muson. Ngayon, late na naman. Para sila maghintay. <laughs> Alas 6 pa naman ang ride. Ang oras ngayon is 5:50. So, lusong muna. Okay, sa Luis na. Sa 7-Eleven naghihintay si Kuya Milbert. And kanina pa sila doon. Bahala sila. Lagi nang late! <laughs> Always late! Late, on time lang ako. Aba, bakit? Alas 6 ang usapan.
Mahirit na ito.
Oh, on time lang. Si Molly na laging late. <laughs> Sino ba ang kasama?
Dadaan tayo.
Sino?
Mga batang alpa. Pwede ba sa sapat? Oh, ulit. Putang ina mo.
Okay, pag tumala, magpapaputi na. <laughs> Tayo na, pwede nga eh.
Ano pa? Tumawa pa na si Asfalto, ang gabay.
Ah. Tiga asfalto na naman, mismo ang fantasy lahat.
Ay, hindi na.
So may mga dadaanan pa pala kami dito. Alpano, ilan yon?
Dalawa.
Sino?
Kaya ko sila sa bawal. Ano? Pwede niya kasi pagawa niya.
May nakikipag-swap pa nga. Tayo sa Mitayapan.
Nasaan to?
Adi kanina pa rin ang mga yon.
Oo.
Fantasy. Nasaan na yung dalawa?
Sige, Santa Mark. Sige mo tayo, Alpha Mark. Tignan mo na kayo. Pats dito.
Paano pag wala?
Ay, yun sa ba?
Goodbye! <laughs>
Sige, Alpha Mark. Alpha Mark. Ano?
Kaliw. Okay, kompleto na. Awa na kami sa fantasy.
Di man mo sa pambili.
Hanip, wala akong dalang pera. Kakain pa sana sa taas. Hanip na yun.
Sabi kayo. Huwag na lang bumira sa akin, harapan.
Sayaw, hanip na yan.
Sabay, sabay.
<laughs>
Breakaway. May gawin mo sa.
Corpus, habulin mo.
Oh.
<laughs>
Ano ka? Pasok.
Merben Corpus, nagdadala. May dalang bag. <laughs> Nag-MTB.
Putang ino.
<laughs>
Ayos ko. May sali?
May ensayo ko ba? Kahit konti lang. <laughs>
Hydraulic pa. Hydraulic na 105.
Ba't parang nabis ang takbuhan? <laughs>
Ano, BBA na.
Yeah. Lintik na yan. Wala daw sa'yo nasa una. <laughs> Siya pa naman una-una ngayon. Ah. Maintain muna. So, try natin habulin yung dalawa. Bahala ka! Mababa pero may konting kunat. Ang hirap umahon dito ngayon, bagong asfalto. Pabor sa mga naka-road bike. Mga naahon din pala. Okay, malapit na. Tuhog.
Oh, galing.
Bilis mo, hanip ka. Yung fantasy. Ah. Patay na.
Pareho kanina pa nangunguna. Mga wala daw ensayo. <laughs> Sunaw na. Sabi niya kanina, mabilis sa patag. <laughs> Sa awa naman bumawi. Nandito isa. Nasa isa?
Ah?
Nasa isa?
Naku, kasabay ko sa rin yan. Wala sa ako ng batang yan.
Fantasy na.
Tayo, balikan yung isa.
<laughs> Patas ahon. Ang galing, on the spot pa nagpalit.
Tapon naman sabi, tapon na rin din.
May bike siya pala dito. <laughs>
50 lang po, 50.
Boss, libre. Boss, libre.
Bait price na, bait price dead.
Ah!
One down!
One down!
Lapit, lapit ka ng lapit eh. <laughs>
Ayoko.
Ah. Oh, yo, may tubig.
Nakain.
Para naging biglang karera. Oh, walang atake!
Sama-sama lang sa ahon.
Sama-sama ta siya kanina na.
Sama-sama sa ahon.
<laughs> Oh, nangunguna pa yung nakabag.
Oh, matihan na.
May pupunta ang coffee shop. Baka libre.
Sir! Pamamana di ka?
Tara mag-fishball. Nasa harapan. <laughs> Gilbert, tara mag-fishball.
Wala lang.
Nasa harapan.
Wala na lang.
<laughs> Ayan, mother ko.
Warm up?
Aahon pa nga. Up. <laughs> Hoy!
Nag-warm up lang tayo!
Tangina, sumama pa.
Babalik din pala!
Babalik din pala.
Dapat pala, hinintay ko na lang kayo doon.
Ay, warm up.
Lalong naiga!
Bimilk tea daw. Oh, tira. Bilay.
Dati tuwan-tuwa pa ako magpainit eh, ngayon hindi na.
Ano bibili natin? Bibili, kaya pero kulang sa budget.
Tubig na naman.
Tubig na lang. Wala kami pera eh.
Wala mabili din eh.
Buko.
7-Eleven tayo.
Okay, traffic. May ano eh. Dahan na lang tayo. Ay, uwi na. Lusong na kami. Ah!
Ingat mo ako!
Skip it. Alright, San Luis na. So okay, nasa barangay na ako. And yung mga kasama ko is humiwalay na. So kay Milbert is kumain pa ata sa Lemery. So hanggang dito na lang tong video na to. Have fun, enjoy your ride. Ride safe mga kapadyak.